Ito po yung Lafarge Quarry na inireklamo ng Sunflower Subdivision na sila Ate Glo, na kung saan nga pag nagpapasabog po sila naapektuhan yung kanilang mga kabahayan. Ganun na po kalawak ang pagka-quarry dito. So kita mo, ayun o, lawa na, halos kalahati ng bundok, ano? Kalahati o isang bundok na mismo. So ayan yung Sunflower Subdivision. Apektado nga daw sila sa quarry na ito. Ay, hiningal ako. Ano bang ano? Ito, kitang-kita dito. Ayan. Lawang-lawa na. So dati, siguro yan yung kalbo na yan, bundok yan, nakuha na lahat. So ito. Asan yung bahay ko? Bakit nawala?
Baka kinamari na.
Ulitin natin, ulitin.